So, ayan po mga ka-business. Good morning, good morning. So, ngayon, ngayon talaga tayo maka, pag, maka, makagawa ng video kasi pag ano kasi may klase, busy-busy po tayo, hindi tayo makakagawa ng video. At ngayon lang na medyo matumal talaga kasi walang klase. So, bale, ano lang ako ngayon, nagpa, pag titinda lang ako lang, kaunti lang ang ating ititinda para pag mayroon tayong mga, yung ating mga regular customer, ating mga suki, is pag pumunta sila dito, is mayroon silang ma mabibili na fried chicken. So, yun po talaga ang importante. Kailangan talaga yung ating mga regular customer, mga suki natin is hindi sila ma-disappointed pag pumunta dito na bibili ng fried chicken. So, kailangan talaga kahit matumal, tuloy-tuloy pa rin tayo magtinda ng fried chicken kasi para hindi mawala yung ating mga regular customer, ating mga suki. So, yun po ang diskarte dyan. So, ito po, i-share ko lang sa inyo ang ating step by step sa ating pagluluto ng fried chicken. So, ito. Una natin gawin is, una, wala tayo ditong ano, harina. Okay. Yan. Ayan. At ano ito itong tubig? Ito yung tubig natin. Ano to, wala tong, wala talaga ito. Pure tubig, wala tong mga ano dyan nalagay.
Yung siyo man abutan ko pagarit siyo unsa.
Ha?
Siyo man eh sukli unsa.
Oh. Oh. Bang dia, ilan na?
Ay.
Oh. So, yun po. So, una, ang ating mantika is atin ang painitin ang ating mantika para mamaya pagkatapos natin dito mag-coating is ang ating mantika is mainit na. So, yun po. So, unang step, ito. Ayan. Lagay tayo ng chicken. Tayo ng gloves. Ito ang stick ko. Ito. Kailangan malis dito tayo dito kasi maluwag. <laughs> Maluwag yung gloves sa kamay natin. Ayan. Ayan. Ano tayo ng stick ko para hindi matanggal ang gloves.
So ito po ang pinakaunang step natin. Ito lang. At kailangan natin itaktak para hindi rin masayang yung mga hindi na dumidikit na harina sa ating chicken. Kasi sayang din yan eh. Pupunta na sa tubig. Kaya, ayan na. Ganyan lang ang ating ano, proseso. Ayan. Okay. Okay. Ganyan lang, taktak lang natin para matanggal yung mga ano, na hindi na mga dumidikit na harina. Pwedeng mix natin. Ito sa tubig. Sa tubig yan, kumuha tayo ng tubig konti. Mabilisan lang yan. Ayan. Basahin na lang lahat. Tapos, atin itong haon. Yan. Haunin. Patuluin natin ito dito sa kabila. Kabilang side. So, yan po. Ating pina... Yan. Yan po. Ay atin siyang patuluin. Yan. So, dapat, ano dapat kasi yan? Mga, nasa mga five minutes natin dapat yan pakuluin. Mga five minutes to ten minutes na yan natin pa tuluin yung anong ating manok. Kaso, sa ngayon, hindi na natin gagawin ng, hindi na natin gagawin na five minutes or ten minutes kasi mahaba na po ang ating video pag ginawa pa natin yon. So, ang ano lang ito na, ito lang ito, basta makatulo na, okay na to. Pero, pinaka-the best nito is mga, i-release mo na ng mga five minutes to ten minutes pag, pagkatapos natin basahin. Ayan. So, sa ngayon, hindi muna natin gawin yun. Kasi, hahaba po ang ating video pag ginagawa natin yun. Yan.
Okay na to mga business. Ating mantika. Okay na siguro yan. Nine na siguro yan. So, yeah. Ah? Trabaho. Ano ba na? One minute mo na. Tataod, tataod. Ay, ito, tataod. Wala. Bye. Ito na.
Wala po.
Aw.
Wala sa.
Ato ni one minute. Ah.
O di ba palit na muna?
Ah, di.
Di, ano, diha.
Ah, balik ka tataod na. So, ayan po. Ito mga business. So, ang ating mantika is mainit na. Pwede na to. Ayan. So, ito yung mga ano dito, mga nahiwalay na mga chicken skin. Ayan. Ayan na po ang ating mantika. Pwede na to mga business. Ganyan lang po tayo mag ano, mag pagputing ng ating fried chicken. Ayan po. At atin siyang i tak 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 tak. So ayan po. Ah, mga business. So, tingnan natin yung ating coating. Ayan. So, hindi pa siya naluto, pero ganyan ganyan texture. Ayan o. Makikita na natin yung ating texture niya para siyang kaliskis ng isda. Ayan. No? Makita na siya. So, nagpo-form na talaga siya. Kahit hindi pa luto. Ayan lang, diba? Ayan, no? Ha? So.
So, yan po. Is nasa mantika na lahat ng ating manok. Wala na tayong dito sa... Ayan. Ito, ito tayo babalik. Ito yung screen. Ayan. So, ganoon lang po kadali ang ating procedure sa pagluluto ng ating fried chicken. Ating pagkukuting ng ating fried chicken na para makuha po natin yung kanyang magandang texture sa ating fried chicken. So, dito natin ito. Set. So, ayun po, mga business. So, ating area is talagang, ano talaga, talaga mga business. Medyo masikip at maingay. So, okay lang yan mga business. Kaya, pasensya na kayo sa ating mga video kung hindi masyadong malinaw ang ating mga audio kasi maingay talaga dito sa ating area. Ayan po. So, hindi natin ikakata natin video para makikita nyo ang ating buong proseso sa ating pagluluto ng fried chicken. So, yun po. <laughs> So, test-test nyo lang kung matagal, mataas ang ating video, test-test nyo lang. At pwede nyo i-forward ang ating video para hindi kayo mapagot sa nakakapanood at nakaka ah, ano yan, sa, pag, sa kakakinig, pakikinig sa mga ating salita na mahirap intindihin. <laughs> So, yun po. At, yan, ano ba?
So, bale, diskarte lang talaga sa mga baguhan pa lang, mga bago pa lang nagsimula sa fried chicken. So, pag mayroon na kayong mga regular customer, so, alagaan yan kasi yan po ang mag-ano natin, mag, mag, ano, tutulong sa atin <laughs> pag sa panahon na matumal ang ating tindahan. Kasi ang ating mga regular customer, babalik at babalik talaga yan sila kung gusto nilang kumain ng fried chicken. So, yun po. At sa mga gustong o sa mga nag-uumpisa pa lang talaga na paggawa ng fried chicken, so huwag kayong mag-focus sa huwag kayong mag-focus sa um, texture, sa itsura ng fried manok nyo. So, doon nyo mag-focus sa ano talaga, sa lasa, sa timpla. So, doon nyo ang focusan nyo. Kasi, paano mo yung magandang itsura pero pag kinagat mo is puro harina at uh, hindi siya juicy at walang lasa. So, wala talaga. Useless, useless lang yung ano mo, magandang itsura kung walang lasa. So, dapat maganda ang lasa, masarap at juicy. Yun po ang importante. Para kahit hindi maganda yung itsura, babalikan pa rin niya ng customer once na matikman niya ang fried chicken mo. Bale yung itsura lang talaga is ano lang talaga yan, dagdag sa ano, dagdag marketing lang yan. Yung parang pag makakita yung customer, mga yung mga customer, makita nila, eh, mang, ang sarap kasi masarap tingnan eh, kasi maganda yung itsura. So yan po. Pero pag nakatikim na, uy, hindi pala maganda, hindi pala masarap. So dapat, so dapat talaga masarap yung ano mo, yung luto mo para babalik yung customer mo. So ito po ang ating ano, ating fried chicken.
Kailangan. Papakita natin yung ano, itsura. Ayan. Ayan. Klaro ba? Klaro ba sa ano, camera natin? Yung ating manok. Ayan. Ang kanyang legs. Ayan. Ang kanyang legs. Ano? So, hindi masyadong klaro sa ating ano, camera. Medyo ano siya, maputla sa camera natin. Pero sa dito sa ano natin, brown na siya, brown na, brown na po ang ating chicken. Pero sa camera, parang maputla. Tingnan. Parang yung sa, sa ilaw to. Ayan po. Oh. Ito sa labas mamaya. So, dapat dito talaga, ano mga business, ang ating mantika. Ganito kaluwag. You know, yung tamang-tama lang talaga, yung uh, magalaw-galaw mo yung ating chicken. You know, magalaw-galaw mo. Hindi siya masikip. Para yung ating manok, ang kanyang puti, hindi siya mag, uh, matang, ma, matatanggal. Kasi pag masikip kasi matatanggal, hindi, hindi madaling maluto. Dapat ganito talaga. Ganito ang kanyang ano, uh, luwag ang kanyang kawali, ang mantika. At lubog na lubog ang ating manok. You know? No? Ganito dapat mga ka-business ang ano niya sa mantika, sa kawali niya, kaluwag. Hindi siya ma masikip para maluwag. <laughs> Hindi masikip para maluwag, no? Di ba? <laughs> So, ayan po. Na uh, business. So, yan. Ito na po mga business. Yan, oh. Ito na po. Ating manok. So, parang ano lang sa, siya sa camera natin. Para siyang maputla. Pero dito sa personal, is, ano na po siya? Golden brown na po siya. Ang ating ano, ano, golden brown na po.
Okay na to. Ayan na ulit sa ating lagayan. Hindi ang camera. Ay, dito. Madilim din, pag ano, pinatay yung, pinatay yung ilaw. Kasi parang sa ilaw yata yung ano, yung effect sa camera na maputla ang ating chicken. Wala na yun. Na, ayan po. Ayan po. Wow. Oh, diba? Napaka-brown dito tingnan sa ano, sa labas. Doon sa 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 kusina, ano siya, parang paputla kasi sa ano sa ilaw. So dito, kita nyo na ano, napakaganda ang kanyang kulay. Golden brown ang ating chicken. Ayan, diba? Kaya yung texture sa ating manok. Ayan. Ah. Ganyan po ang kanyang itsura. Ayan po. Thank you for watching and God bless.